And values.
Sa bawat galaw, tindig at koordinasyon, ipinamalas ng Philippine Military Academy Talang Dangal Class of two thousand twenty-six ang kanilang disiplina at pagtitiwala sa kanilang mga kasamahan sa kanilang silent drill sa Pugo, La Union. Ito'y sa kanilang pagpapakitang gilas sa bayan ngayong taon. Sa bawat galaw ng mga kadete, naging kaabang-abang at atraksyon sa mga residente. Habang pinapanood ito ni Alfredo, tila nagbalik ang mga pangarap niya noong maging isang sundalo.
E.
Masaya.
Elona of the Philippine Air Force for your outstanding leadership and coordination as officer in charge of the P M A Silent Drill Exhibition held at Pugo Municipal Ground, Pugo, La Union on January twelfth, twenty twenty-five.
Saka kung bata pa lang sana ako, gusto ko rin magsundalo eh. Wala na, wala nang panahon. Matanda na kasi ako eh.
Your dedication, professional
Ito na lang mga anak ko.
Ang kanyang labing isang taong gulang na anak naging inspirasyon ng mga kadete para mamuhay ng mabuti, gumawa ng tama at mangarap na maging isang sundalo rin balang araw.
Ay, sobrang galing kasi nila. Kasi gusto ko pong ipagtanggol ang bansa.
the street dancing competition, and in the evening,
Are manifestations of
Ang silent drill ay parte ng selebrasyon ng Tinungbo Festival na layong magbigay inspirasyon at turuan ng mga kabataan na mangarap.
Since seventh Tinungbo Festival, parang yung naging tradition na rin na lagi natin silang ini-invite.
P M A Silent Drill. Once again, we would like to thank uh, everyone who have watched this afternoon's activity.
And uh, ang nakakaiba ngayon is one of the uh, performers sa Silent Drill is Tiga Pugo. So sabi naman ni Colonel kanina, siguro nung first na Tinungbo, na-inspire siya. Kaya siya nag-join ng uh, first na performance ng Silent Drill, na-inspire siguro siya, kaya siya nak- napag-isip na mag-join ng P M A. So possible na ganun din ang gusto natin gawin dito para ma-inspire din natin yung mga kabataan na meron silang P M A na pwedeng puntahan aside from yung other colleges.
Sa ngayon, pito ng mga Pugoeños ang nakapasok sa akademya at naging isang ganap na sundalo. Iba't ibang aktibidad pa naman daw ang dapat asahan sa pagdiriwang ng Tinungbo Festival ngayong taon.
Thank you for watching and we hope you appreciated our performance.
Jose Robert Inventor, R N G News.